Si Lara ay isang dalagang naninirahan sa isang maliit na baryo sa bayan ng Liliw, Laguna. Ilang taon na ang nakalipas nang maranasan niya ang isang pangyayaring hindi niya malilimutan, isang lihim na nagdulot ng matinding damdamin at pag-aalab sa puso niya. Nagsimula ang lahat noong siya ay labing walong taong gulang, isang bagitong babae na puno ng pangarap at pag-usisa sa mundo. Sa bahay nila ay sila lamang tatlo, si Lara, ang kanyang ina na si Aling Nena, at ang kanyang ama-amahan na si Tito Bong. Si Aling Nena ay kilala sa kanilang barangay bilang isang masipag at disiplinadong ina. Lagi siyang nakasuot ng simpleng blusa at apron na puti, habang ang kanyang buhok ay laging maayos na nakatali sa isang bon. Samantalang si Tito Bong ay mayroong malalakas na mga kamay, isang malumanay na boses, at bihirang ngumiti, ngunit kapag siya ay ngumiti, tila ba nawawala ang hininga ng mga babae sa palengke. Nang magpakasal si Aling Nena kay Tito Bong, labing lima pa lamang si Lara noon. Hindi niya maintindihan kung bakit tila may apoy na naglalagablab sa paligid nito, isang init na kasabay ng panganib. Habang lumilipas ang mga taon, napansin ni Lara ang mga titig ni Tito Bong na iba sa isang ama. Hindi ito isang simpleng pagmamalasakit, kundi isang pagnanasa na hindi dapat maramdaman. Isang tag-init, suot ni Lara ang mga maikling bestida na may spaghetti straps, walang suot na bra. Sa mainit na panahon ng kanilang bahay, nakikita niyang palihim siyang pinagmamasdan ni Tito Bong habang nag-iisip ito na hindi siya napapansin. Minsan, tumatagal ang kanyang mga titig na para bang sinusunog ang kanyang balat. Ginagawa niyang parang hindi niya napapansin, ngunit sa tuwing siya ay papasok sa kanyang kwarto, nanginginig ang kanyang katawan. Isang linggo, umalis si Aling Nena upang mamili sa bayan. Naiwan silang dalawa sa bahay. Pagkatapos maghugas ng buhok at balutin ito sa tuwalya, pumunta si Lara sa kusina upang kumuha ng tsaa. Ang bestidang suot niya ay nakadikit sa katawan, naglalaro ang tela sa bawat galaw niya. Nakita niya si Tito Bong na nakaupo sa beranda, umiinom ng salabat habang nakatanaw sa malayo. Lumabas siya ng walang tsinelas, nagkunwaring naghahanap ng asukal. "Wala kang tsinelas?" Tanong ni Tito Bong, "Bakit pa?" "Mainit naman," sagot ni Lara habang nakatapak sa mga daliri ng paa para maabot ang garapon sa taas ng estante. Bahagyang naibuka ang bestida, eksaktong gusto niya, alam niyang nakatingin si Tito Bong. Ramdam niya iyon sa balat niya, isang titig na mainit at mabigat, tila sinusunog. Lumiko si Lara at sa isang inosenteng tono ay tanong, "May gusto ka bang inumin?" Hindi sumagot si Tito Bong, ngunit nagsalita ang kanyang mga mata. Tumayo siya, dumaan ng malapit kay Lara, halos magkadikit ang balikat nila. Tumibok ng mabilis ang puso ni Lara. Sa gabi, lumabas si Lara upang diligan ang mga tanim sa bakuran. Naka-nightgown siya na manipis, walang suot na panty.
Alam niyang nakatingin si Tito Bong sa bintana, nararamdaman niya iyon sa likod niya. At iyon ang unang pagkakataon na narinig niya itong hinahalikan ang kanyang pangalan, mahina at tila hindi sinasadya. Hindi nakatulog si Lara ng gabing iyon. Nakahiga siya, niyayakap ang unan, iniisip kung ano ang mangyayari kung lalapit si Tito Bong, kung hahawak siya, o kung papasok siya sa kwarto. Ngunit tila ba pareho silang nag-aantay sa isang tagpong puno ng pag-aalinlangan. Kinabukasan, umalis si Aling Nena patungong bayan upang tulungan ang kanyang kapatid na may sakit sa puso. Naiwan si Lara at Tito Bong sa bahay. Maalinsangan ang araw, mainit ang hangin na pumapasok sa bahay. Si Lara ay nagbihis ng isang masayang summer dress na may manipis na straps, walang anyong panty, para malayang makahinga ang balat niya. Lumabas siya upang magwalis sa paligid ng bakuran, habang ang alikabok ay dumikit sa kanyang mga paa. Lumabas si Tito Bong bitbit ang tasa ng kape at isang sigarilyo. Nakasandal siya sa pintuan ng balay at ngumiti ng bahagya, ah, nag-iisa lang. Biro niya, mas mabuti pa iyon kaysa kasama ang tahimik na tao, sagot ni Lara nang hindi man lang lumingon, tahimik silang nagtagal. Ramdam ni Lara ang titig niya sa likod ng damit, sa kurba ng kanyang baywang, sa balakang. Inayos niya ang kanyang bestida ng bahagya, para ipakita ng kaunti ang kanyang katawan. Hindi ako tatay mo, anang Tito Bong ng mahina. Lumiko si Lara, alam ko, gusto mo bang maging tatay mo ako? Tanong niya, hindi sumagot kundi humitit ng sigarilyo at lumingon. Sa sandaling iyon, nalaman ni Lara na hindi lang siya basta nagustuhan ni Tito Bong, pinahirapan niya ito, at nagustuhan niya iyon, pagkatapos ng tanghalian. Pumunta si Lara sa ilog ng mag-isa, suot ang maikling shorts at manipis na tank top na walang kahit ano sa ilalim. Mainit ang tubig, sumubsob siya hanggang baywang habang pinagmamasdan ang lalaking papalapit na may hawak na pambura ng pawis at nakaunbuton na polo. Tumayo si Tito Bong malapit sa kanya, tahimik at naupo sa tabi ng tubig. Mahilig kang maglaro, Lara. Hindi ba kayo mga babae mahilig sa laro, lalo na kung delikado, sagot niya. Biglang tumayo si Tito Bong at umalis. Naiwan si Lara na nanginginig, parang mahulog ang lahat. Pag-uwi sa bahay, naglakad si Lara sa hallway na nakatawel pa rin, basa ang buhok at mainit ang balat. Biglang dumaan si Tito Bong sa kusina, tumigil sa harap niya. Tumigil siya sa paghinga, anong ginagawa mo, bata? Tanong niya. Lumapit si Lara, kung sasabihin kong gusto ko kayong mahalin, ano ang gagawin niyo? Halos ipitin siya ni Tito Bong sa pader, humawak sa kanyang balakang ng mahigpit pero maingat, kailangan mong maging handa sa lahat ng ito. Bulong niya sa tenga, mananahimik ako, sagot ni Lara, mas matanda ako sa iyo ng doble. Pero alam namin kung paano tratuhin ang babaeng gusto mo, pero hindi marunong, sabi ni Tito Bong bago umatras. Nang umaga, umulan ng malakas.
Naiwan silang dalawa sa bahay, nag-iisa, sa isang tahanang puno ng lihim. Nakita ni Lara ang sarili na nakasuot ng lumang kamiseta ni Tito Bong, mahaba hanggang sa gitna ng hita, amoy tabako, at pawis ng lalaki. Wala siyang suot sa ilalim, at ramdam niya ang kakaibang kalayaan. Pagpasok sa kusina, nakita niya si Tito Bong na nag-aayos ng ilaw. "Magandang umaga," bati niya at umupo ng nakayuko. Tumigil si Tito Bong nang makita siyang walang suot sa ilalim ng kanyang kamiseta. "Malamig, baka magkasakit ka," sabi nito. "Siguraduhin niyo na ako ang magpapainit," sagot ni Lara, ngumiti habang ngumunguya ng mansanas. Lumabas siya ng kusina, iniwan ang pintuan na bahagyang bukas. Ramdam niyang sumusunod si Tito Bong. Nang marating niya ang hagdan, naramdaman niya ang kamay nito sa kanyang pulso. Hindi masakit ngunit mahigpit. "Lara, huwag," pakiusap ni Tito Bong. "Bakit?" tanong niya. "Dahil kapag nagsimula ako, hindi na ako titigil," sagot nito. "Sige, huwag niyo akong pigilan," hamon ni Lara. Pinanood siya ni Tito Bong ng matagal, may halo ng sakit at pagnanasa. Lumapit ito, niyakap sa baywang habang nanginginig ang dibdib niya. Hinalikan niya si Lara sa pisngi. "Hindi mo ba alam kung gaano kita gusto?" Bulong nito. Dumampi si Lara sa dibdib niya at sumagot, "Gusto kong kayo ang una at huli." Pumikit si Tito Bong, tila nananalangin, pagkatapos ay umatras bigla. "Ngayong gabi, pagkatapos ng hapunan, sa kamalig. Kung hindi ka darating, kakalimutan ko na ito. Kung darating ka, hindi na ito laro." Lumipas ang buong araw na parang naglalakad sa mga tinik si Lara. Nakabalik si Aling Nena, kumain silang tatlo na para bang walang nangyari. Ngunit sa gabi, tahimik ang bahay. Nagsuot si Lara ng manipis na bestida, walang suot sa ilalim, at naglakad ng walang tsinelas sa ilalim ng ulan papunta sa kamalig. Mainit at amoy dayami ang lugar. Naghihintay na si Tito Bong, nakaunbuton na kamiseta hanggang dibdib, mga matang puno ng takot, pagnanasa, lambing, at determinasyon. "Dumating ka ba? Huling pagkakataon na umalis." "Hindi ako aalis." Lumapit si Tito Bong, hinalikan siya ng mabagal, halik na para bang sipsipin siya sa sarili. Dumulas ang mga kamay nito sa likod ni Lara, bumaba sa ilalim ng bestida, at doon nagsimula ang lahat. Mula noon, hindi na nila nilaro ang mga tingin at pahiwatig. Sila ay nagkaisa sa lihim na pagmamahalan, bawat gabi ay puno ng apoy at panganib. Nagbago si Tito Bong, hindi na niya tinatawag si Lara na bata, kundi aking Lara. Mas malalim ang boses niya, mas matapang ang mga haplos. Hinahanap-hanap niya si Lara kapag abala si Aling Nena, tinutulak siya sa bodega, banyo, at basement. Hindi makapigil si Lara. Tuwing gabi, kumakatok si Tito Bong sa bintana ng kanyang kwarto. Palihim siyang pinapasok at ginagabayan sa kama na para bang mag-asawa na sila. Nagigising si Lara na gulo ang buhok, maalat ang balat, at naamoy ang pabango ni Tito Bong sa kanyang balakang.
Naglalaho si Tito Bong bago sumikat ang araw, at nakangiti si Lara sa dilim, ngunit hindi nakalampas ang kanilang lihim sa mga mata ng mga kapitbahay. Si Aling Maria, ang katabing bahay, ay nagsimulang magtampo kapag nakikita si Lara kasama si Tito Bong. Isang lalaki sa palengke ang nagbiro kay Tito Bong, "Ang ganda ng alaga mo, bantayan mo ha, baka maagaw." Sagot ni Tito Bong, hindi na siya aalis, akin na siya, naging tensyonado ang sitwasyon. Pabiro nang nagmumungkahi si Aling Nena na magbakasyon si Lara sa probinsya sa lola nila para malayo sa gulo. Ngunit tumanggi si Lara. Hindi siya handang umalis. Nasa alanganin siya. Sa paglipas ng mga araw, naging mistulang gising na bangungot ang bawat sandali ni Lara sa baryo ng Liliw. Hindi na siya ang dati, ang dalagang puno ng sigla at pangarap ay unti-unting napalitan ng isang babae na nagdadala ng mabigat na lihim sa puso. Ang mga mata niya, na dati puno ng kislap at pag-asa, ay naging malalim at mapanuri, para bang naghahanap ng sagot sa mga tanong na hindi niya maipaliwanag. Isang hapon, habang naglalakad si Lara sa palengke ng bayan, naisip niyang bumili ng mga gulay para sa hapunan. Nakasimple lang siya, puting t-shirt na bahagyang nakatupi sa tiyan, maong na shorts na may kaunting sira sa gilid, at tsinelas na medyo kupas na. Ang kanyang buhok ay nakatali sa isang maluwag na ponytail, ilang hibla ang bumabagsak sa kanyang noo at batok, na nagbibigay ng di kasariwaan sa kanyang anyo. Sa kanyang kanang pulso ay nakasabit ang isang maliit na pulserang gawa sa kahoy na regalo ni Tito Bong, isang paalala ng kanilang lihim. Habang naglalakad, napansin niyang may mga matang sumusunod sa kanya, mga matang puno ng panghusga, chismis at minsan ay pag-aalangan. "Aba, si Miss Lara na yata yan, ang inaalagaan ni Tito Bong," bulong ng isang tindera, habang pinipisil ang kanyang mga labi na para bang humihinga ng chismis. Napangiti lang si Lara ng bahagya, ngunit sa loob niya ay may apoy na naglalagablab, isang halo ng galit, lungkot, at pagnanais na patunayan na siya ay higit pa sa mga inggit at usap-usapan. Pag-uwi sa bahay, sinalubong siya ng malamig na hangin ng gabi. Sa loob, tahimik ang lahat, maliban kay Tito Bong na nakaupo sa lumang silya sa sala, nakatingin sa bintana na parang naghahanap ng isang sagot. Nakasuot siya ng puting polo na bahagyang basa ng pawis at maong na pantalon. Ang kanyang mga kamay ay makapal, puno ng peklat ng hirap sa buhay, ngunit sa mga sandaling iyon ay tila malumanay ang mga ito. "Huling gabi na nating ganito, di ba?" Mahinang tanong ni Tito Bong habang nilalapitan si Lara. Tumango si Lara, hindi makapaniwala na matatapos na ang kanilang lihim na kwento. "Alam mo ba," dagdag pa niya, "na kahit na gusto kong iligtas ka, parang ako rin ang bumubuo ng tanikala mo." Napailing si Lara.
Hindi ako tanikala, Tito. Ikaw ang dahilan kung bakit ako gustong lumaya. Napangiti si Tito Bong, isang ngiti na puno ng pait at pag-asa. Pero paano tayo tatakbo kung ang mundo ay laban sa atin? Sa gabing iyon, nagpasya silang maglakad-lakad sa paligid ng bayan, papunta sa paborito nilang lugar, isang maliit na parke sa tabi ng simbahan ng Liliw na may mga lumang punong mangga. Ang mga dahon ay sumasayaw sa hangin, at ang mga ilaw ng poste ay nagbigay ng mahina at mainit na liwanag. Naka-light blue na bestida si Lara, na bahagyang sumasayaw sa hangin, nagpapakita ng mahabang binti at maamong kurba. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng puting tsinelas na may maliliit na bulaklak, at ang kanyang mga daliri ay may pulang nail polish na kasing init ng kanyang paningin. Sa leeg niya ay nakasabit ang isang gintong kwintas na anyong puso, regalo mula sa kanyang ina noong bata pa siya. Alam mo, Lara, sabi ni Tito Bong habang hawak ang kamay niya, ang buhay natin ay parang pelikula. Minsan ay drama, minsan ay komedya, pero palaging may twist. Napangiti si Lara, sana lang hindi ako mapagbintangan na bida sa isang malaswang pelikula. Tumawa si Tito Bong. Ah, kaya pala palagi kang may mga eksena na nakakaloka sa mga kapitbahay. Napailing si Lara, Tito, wag mo akong gawing joke. No, no, di kita gagawing joke. Pero seryoso, kailangan nating magdesisyon. Tumigil sila sa isang bench, at nagmasid sa mga bituin na unti-unting sumilip sa madilim na langit. Anong plano mo? Tanong ni Lara ng mahina, bumalik sa Maynila. Maghanap ng trabaho, magsimula ng bago. At sana, isama kita, napailing si Lara, pero paano ang nanay ko? At dito ang buhay ko, Lara, kahit saan ka man pumunta, ang mahalaga ay tayo. Pero kailangan nating maging matapang. Isang malakas na hangin ang dumaan, at sa isang iglap ay nakita nilang may isang anino na nagmamasid sa kanila mula sa likod ng puno. Napatingin agad si Tito Bong, ngunit wala na ang anino nang tumingin siya ng masinsinan. Siguro lang yon, sabi ni Tito Bong, ngunit hindi nawala ang pagkaalerto sa kanyang mga mata. Tumayo sila, hawak ang kamay, at naglakad palayo sa parke. Pagdating sa bahay, sinalubong sila ng malamig na katahimikan. Si Aling Nena ay nasa kusina, nakapikit at tila nagdarasal. Ang mga mata niya ay pula, na para bang nag-alala o may hinagpis sa puso. May problema ba? Tanong ni Lara habang nilalapitan siya. Tumango si Aling Nena ng dahan-dahan. May mga bagay na kailangang malaman at hindi na pwedeng itago. Tumigil si Tito Bong at si Lara sa paghinga. May mga mata sa paligid ng baryo, patuloy ng ina, mga matang sumusubaybay sa atin. Hindi ito basta chismis, may mga taong handang sirain ang pamilya natin at ang kinabukasan mo. Napuno ng takot ang puso ni Lara. Ano ang gagawin natin? Maghanda. At mag-ingat, sagot ni Aling Nena. Sa gabing iyon, habang tahimik ang buong bahay, naramdaman ni Lara ang bigat ng pangyayari.
Ang mga mata sa paligid nila ay hindi na lamang usap-usapan, ito ay isang babala na may paparating na panganib. Hindi nila alam kung sino ang nasa likod ng mga matang iyon, ngunit isang bagay ang malinaw, ang kanilang lihim ay hindi naligtas. At sa bawat paghinga ni Lara, naririnig niya ang bulong ng hangin na tila nagsasabing, "Hindi pa tapos ang kwento niyo." Sa dilim ng gabi, may isang lihim na nagkukubli, naghihintay na muling bumangon, isang lihim na magpapabago ng lahat. Isang lihim na magpapasubok sa kanilang pag-ibig at katapangan. Ang susunod na kabanata ay magsisimula na. Makalipas ang ilang linggo, unti-unting lumala ang tensyon sa maliit na baryo ng Liliw. Ang mga araw ay naging parang mahabang gabi, puno ng pag-aalinlangan at kaba. Si Lara ay hindi na ganoon kabilis tumawa, at si Tito Bong naman ay tila laging nagmamasid sa paligid, palaging handang tumugon sa anumang panganib. Ang kanilang pagmamahalan, na dati ilihim at matamis, ngayon ay naging isang mabigat na pasanin. Isang gabi, habang si Lara ay naglalakad pauwi mula sa bahay ng kanyang kaibigan sa kabilang kanto, naramdaman niya ang malamig na hangin na parang may kasamang sigaw. Ang mga dahon sa paligid ay kumakaluskos, at ang mga anino ay naglalaro sa mga dingding ng bahay. Suot niya ang isang maitim na bestida na may spaghetti straps na humahaplos sa kanyang mga balikat at nagpapakita ng kurba ng kanyang leeg. Ang kanyang mga paa ay nakasuot ng simpleng tsinelas, medyo kupas na ngunit komportable sa kanyang mga hakbang. Ang kanyang mga kamay ay may dalang maliit na bag na gawa sa ratan na may mga bulaklak na nakadisplay sa gilid. Habang naglalakad siya sa madilim na daan, naramdaman niyang may sumusunod sa kanya. Napalingon siya, ngunit walang tao. Napabilis ang kanyang dibdib, at ang mga mata niya ay nagliliwanag sa dilim, hinahanap ang pinagmumulan ng kanyang takot. Biglang may kumatok sa kanyang balikat. Lumingon siya, at nakita si Tito Bong, nakamaong at simpleng polo, may hawak na flashlight. "Dito ka lang, nag-aalala ako," sabi ni Tito Bong, habang niyayakap siya ng mahigpit. "Salamat," bulong ni Lara, "akala ko may multo na naman sa daan." Napatawa si Tito Bong, "Kung multo, sana ako na lang iyon para ikaw ang takutin ko, hindi ang mga tao." Naglakad silang magkasama pabalik sa bahay. Sa kanilang pag-uwi, napansin ni Lara ang mga matang sumusunod sa kanila mula sa mga bintana ng kapitbahay. Ang mga chismis ay unti-unting naging mga bulong ng babala, na parang ang buong baryo ay mailihim na gustong ipagtapat. Pagdating sa bahay, sinalubong sila ni Aling Nena na may seryosong mukha. "May dumating na tao sa bahay natin kanina," sabi niya, "isang lalaki na nagtanong tungkol sa inyo, Tito Bong." Tila ba may hinahanap, napatingin si Tito Bong kay Lara, at sa mga sandaling iyon ay nagkapit-bisig ang kanilang mga kamay. Alam nila ang may panganib na nagbabadya. Kinabukasan, nagpasya silang magtipon ng lakas sa isang maliit na kubo sa gilid ng baryo, isang lugar na matagal nang di nila napupuntahan, ang lumang kubo ni Lolo Mang Berting, isang matandang mangingisda na matalik nilang kaibigan. Ang kubo ay puno ng mga lumang gamit at ang mga dingding ay may mga larawan ng dagat at mga bangkang yari sa kahoy.
Ang hangin dito ay may halong amoy ng alat at damo, na nagbibigay ng kakaibang aliw. Nang marating nila ang kubo, si Tito Bong ay agad na nag-ayos ng lugar. Nagdala siya ng mga lampara na may kandila at naglatag ng mga kumot sa sahig. Si Lara ay nagtimpla ng kape gamit ang maliit na kalan, habang si Aling Nena naman ay naghanda ng mga pagkain mula sa kanilang iniuwi. Habang nag-uusap, napansin ni Lara ang kakaibang tingin ni Tito Bong. Ang kanyang mga mata ay puno ng tapang, ngunit may bakas ng pag-aalala. "Hindi na natin pwedeng baliwalain ito," sabi niya. "May mga taong hindi gusto ang relasyon natin at handa silang gawin ang lahat para sirain tayo." Napatingin si Lara sa paligid at sinabing may biro, "E di sana may superhero na pumasok dito, parang sa mga teleserye." Napangiti si Tito Bong. "Ako na lang superhero mo, kahit walang kapat maskara." Lumapit siya kay Lara, hinawakan ang kanyang kamay, at nagbigay ng mahinang halik dito. Nang gabing iyon, habang natutulog si Lara sa tabi ni Tito Bong, naramdaman niyang may kakaibang presensya sa labas ng kubo. Isang malamig na hangin ang dumaan sa bintana, at ang mga dahon sa labas ay nagkalat sa lupa. Napangiti si Lara sa isang kakaibang paraan, parang may babala ngunit may pangako. Kinabukasan, habang nag-aayos ng mga gamit, may napansin si Lara sa isang sulok ng kubo, isang lumang kahon na may nakakabit na kandado. "Tito, ano kaya ito?" "Hindi ko alam," sagot ni Tito Bong ng bahagya ang kilay, parang matagal na iyan di nagagalaw. Pinilit buksan ni Lara ang kahon, ngunit hindi niya mabuksan ang kandado. "Parang may sikreto dito," sabi niya. Napatingin si Tito Bong, "Baka ito ang susi sa mga sagot na hinahanap natin." Sa mga sandaling iyon, napansin nilang may mga matang nakamasid mula sa mga puno sa paligid ng kubo, mga matang malamig, mapanghusga, at puno ng lihim. Hindi nila alam kung sino ang nagmamasid, ngunit isang bagay ang sigurado, ang kanilang lihim ay hindi pa tapos, at may mas malalim pang misteryo na naghihintay na mabunyag, habang hawak ni Lara ang kahon. At si Tito Bong ay naghanda sa kanilang susunod na hakbang. Naramdaman nila na ang kwento nila ay papasok sa isang bagong yugto, isang yugto ng panganib, pag-ibig, at tagumpay, at sa likod ng dilim, may isang anino na ngumiti, isang aninong magpapabago ng lahat. Sa pagdating ng gabi sa baryo ng Liliw, ang malamig na simoy ng hangin ay nagdala ng kakaibang lamig sa puso ni Lara. Ang buwan ay nakatago sa likod ng makakapal na ulap, at ang mga bituin ay tila nagtatago rin, na para bang alam nila ang paparating na unos. Sa loob ng lumang kubo ni Lolo Mang Berting, nagtipon ang tatlo, si Lara, Tito Bong, at Aling Nena, upang pag-usapan ang mga pangyayari na unti-unting nagpapahirap sa kanilang buhay. Si Lara ay nakasuot ng isang maputlang rosas na blouse na may mahabang manggas, bahagyang lumalambot sa kanyang balat sa bawat galaw. Ang kanyang mahabang buhok ay maluwag na bumabagsak sa kanyang mga balikat, at ang kanyang mga mata ay naglalaman ng halo ng takot at determinasyon.
Ang mga pulang palda na umabot sa kanyang tuhod ay nagbigay diin sa kanyang mga binti na tila ba handang harapin ang anumang pagsubok. Sa kanyang pulso ay nakaipit ang gintong pulseras na regalo ng kanyang yumaong lola, isang bagay na nagbibigay sa kanya ng lakas. Habang nag-uusap, biglang may kumatok sa pintuan ng kubo. Napatingin silang lahat ng may bahagyang pangamba. Dahan-dahang binuksan ni Tito Bong ang pinto, at sa labas ay isang matandang lalaki na may suot na barong Tagalog na bahagyang kupas, at hawak ang isang lumang sobre. "Pasensya na po, Tito Bong. May dala po ako para sa inyo," mahinang sabi ng matanda habang iniabot ang sobre. Kinuha ni Tito Bong ang sobre at sinara ang pinto. Binalik niya ang tingin kay Lara at kay Aling Nena bago binuksan ang sobre. Sa loob, may mga papel na may mga sulat at litrato na nagpapakita ng isang lihim na koneksyon sa kanilang pamilya, isang lihim na matagal nang itinatago at ngayon ay unti-unting bumabalik sa ibabaw. Napatingin si Lara sa mga litrato. Mga larawan ng isang babae na kahawig ng kanyang ina, kasama ang isang lalaking hindi niya kilala. Ang mga sulat naman ay puno ng mga salita ng pangako, pag-ibig at pagtataksil. Anong ibig sabihin nito? Tanong ni Lara nang maihalo ng pagkabigla. "Hindi ito basta-basta, anak," sagot ni Tito Bong ng may seryosong mukha. "Parang may mga nakaraan tayo na kailangang harapin." Sa mga sandaling iyon, narinig nila ang mga hakbang sa labas ng kubo. Nang buksan nila ang pinto, nakita nilang may tatlong lalaki na nakatayo, nakasuot ng mga itim na jacket, at may mga nakalagay na insignia na hindi pamilyar sa kanilang mga mata. "Alam namin ang tungkol sa inyo," sabi ng isa sa mga lalaki, na may malupit na ngiti. "Hindi niyo na matatakasan ang nakaraan." Tahimik lang silang tatlo, ngunit ramdam nila ang panganib na dala ng mga bisita. Si Lara ay lumapit kay Tito Bong at hinalikan ang kanyang kamay. "Anong gagawin natin? Hindi tayo papayag na sirain nila ang buhay natin," sagot niya ng may determinasyon. Sa isang iglap, bumukas ang pinto ng kubo, at pumasok ang isang babaeng kilala nila, si Aling Maria, ang kapitbahay na matagal nang may galit sa kanila, ngunit sa gabing iyon ay may kakaibang ningning sa kanyang mga mata. "Hindi niyo alam ang buong kwento," sabi niya nang may matalim na tingin. "At hindi niyo rin alam kung sino talaga ang kaaway." Nagulat si Lara at Tito Bong. Ang bawat pangyayari ay tila isang palaisipan na kailangang lutasin. "Kung gusto niyong malaman ang katotohanan," dagdag ni Aling Maria, "maghanda kayo sa isang paglalakbay na magbabago ng lahat." Ang hangin sa kubo ay biglang naging malamig, at ang mga anino sa paligid ay lumalim. Sa puso ni Lara, isang bagong apoy ang nag-alab, isang apoy ng pag-asa, takot, at pagnanais na malaman ang buong katotohanan. Ngunit sa likod ng bawat salita, may isang lihim na nagkukubli. Isang lihim na magpapabago hindi lamang sa kanila kundi sa buong baryo ng Liliw. At sa isang sulok ng kubo, may isang lumang kahon na nakabukas, na naglalaman ng mga piraso ng puzzle na ngayon lamang nila unti-unting nauunawaan.
Ang susunod na kabanata ay hindi na lamang tungkol sa pag-ibig, kundi sa pagliligtas, pagtataksil, at paghahanap ng pagkakakilanlan. At sa dilim ng gabi, may isang matang nagmamasid, isang matang magpapabago ng lahat ng kanilang akala tungkol sa nakaraan, kasalukuyan at kinabukasan. Sa sumunod na araw, ang araw sa Liliw ay tila hindi na kasing sigla tulad ng dati. Ang mga ulap ay mabigat, nagbabadya ng bagyong darating, hindi lamang sa kalangitan kundi pati sa buhay ni Lara at ng kanyang pamilya. Sa loob ng lumang kubo ni Lolo Mang Berting, nagtipon-tipon silang tatlo upang pag-aralan ang mga dokumento na natanggap ni Tito Bong. Ang mga papel ay lumang sulat at litrato na tila nagkukwento ng isang lihim na pinaglalabanan ng kanilang mga ninuno. Si Lara ay nakaupo sa isang kahoy na bangko, nakasuot ng puting blusang may borda at maong na palda. Ang kanyang buhok ay maluwag na nakatali sa likod ng ulo. Ang kanyang mga mata ay naglalarawan ng pagod at pag-aalala, ngunit may apoy na hindi mapapawi. Sa tabi niya, si Tito Bong ay nakayuko, pinag-aaralan ang bawat salita sa mga sulat, habang si Aling Nena naman ay tahimik na nakatingin sa kanilang dalawa, hawak ang isang lumang rosaryo na minana mula sa kanilang mga ninuno. Lara, kailangan nating maging matatag, panimula ni Tito Bong habang pinipisil ang kamay ng dalaga. Ang mga sulat na ito ay patunay na may mga taong matagal nang nais sirain ang ating pamilya, pero bakit ngayon lang ito lumabas? Tanong ni Lara ng may halong pagkabigla. Marahil ay panahon na para malaman natin ang buong katotohanan, sagot ni Aling Nena, na para bang may bigat na bumaba sa kanyang dibdib. Sa labas ng kubo, unti-unting lumakas ang hangin, at ang mga dahon ng puno ay nagsimulang sumayaw sa hangin. Sa kabila ng lahat, si Lara ay naglakad palabas ng kubo, humarap sa madilim na langit, at huminga ng malalim. Hindi ako papayag na sirain nila tayo, bulong niya sa sarili. Hindi kami magpapatalo. Muling bumalik siya sa loob, at napansin niyang may bagong lihim na naghihintay na mabuksan, ang lumang kahon na may kandado na matagal na nilang hindi nabubuksan. Sa ilalim ng kahon, may maliit na susi na nakatago sa isang lumang libro. Nang matagpuan nila ito, nagkaroon sila ng pag-asa. Sa pagbukas ng kahon, lumabas ang mga lumang dokumento na naglalaman ng mga plano, lihim na kasunduan, at mga pangalan ng mga taong may kinalaman sa kanilang pamilya. Isa sa mga larawan ay nagpapakita ng isang lalaking may matapang na tingin, na kahawig ni Tito Bong, ngunit may kakaibang marka sa mukha, isang marka na tila nagkukwento ng isang madilim na nakaraan. Anong ibig sabihin nito? Tanong ni Lara habang hinihawak ang larawan. Siguro ito ang dahilan kung bakit tayo pinipinsala ngayon, sagot ni Tito Bong, habang pinipisil ang larawan ng mahigpit. Biglang may kumatok sa pinto. Nang buksan nila, nakita nila si Mang Rico, ang matandang tagapagbantay ng baryo, na may dalang lihim na babala, may mga taong papasok sa baryo na hindi natin kilala. Sila ay may masamang balak, sabi niya ng may seryosong mukha. Mang Rico, ano ang dapat naming gawin? Tanong ni Aling Nena. Mag-ingat kayo.
At huwag niyong ipagsabihan ang iba," sagot niya bago umalis. Pagkalipas ng ilang oras, si Lara ay naglakad sa gilid ng ilog, nag-iisa at nag-iisip. Suot niya ang isang puting blusa na bahagyang nakabukas sa balikat at maong na shorts. Ang kanyang buhok ay basa pa rin mula sa ulan na bumagsak ilang sandali lang ang nakalipas. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa malabong tubig ng ilog, ngunit sa puso niya ay may apoy na nagsusunog. Habang naglalakad, naramdaman niyang may sumusunod na anino. Napalingon siya, ngunit wala siyang nakita. Nang lumingon siya muli, may isang tao na nakatayo sa dilim, nakasuot ng itim na jacket at may nakatakip na sombrero. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa dilim. "Lara," mahina ngunit matalim na tinig ang bumati sa kanya. Napangiti si Lara ng bahagya, "Tito Bong," ngunit ang sagot na natanggap niya ay isang malamig na halakhak, at ang anino ay mabilis na nawala sa dilim. Bumalik si Lara sa kubo na may dalang bagong pangamba. Alam niyang hindi pa tapos ang laban, ang mga lihim ay mas malalim kaysa sa kanilang inaakala, at ang panganib ay higit pa sa kanilang kayang harapin. Sa kanyang dibdib, naramdaman niyang may isang tinig na bumubulong, "Hindi pa tapos ang kwento mo, Lara. Maghanda ka sa susunod na yugto." Ang gabi ay nagdilim, at ang mga bituin ay tila nagkubli sa kani-kanilang mga ulap. Isang bagong kabanata ang naghihintay, puno ng misteryo, panganib, at pag-ibig na susubok sa katatagan ng kanilang mga puso. At sa kadiliman ng gabi, may isang matang nagmamasid, isang matang puno ng lihim at pangakong magpapabago sa lahat ng kanilang pinaniniwalaan.